Good morning.
Good morning.
Ay, maayong buntag, Bay Aljo, maayong buntag sa tanan na naminaw sa ato karon.
Oo. Nais ninyo pong magkaroon po ng lifetime, uy, maganda ito, boss. Lifetime validity sa mga ID ng mga PWD. Anong detalye po nito, Sen?
Tama yan, Bay Aljo, kasi kung ang may expiration kasi ngayon ang mga PWD cards. So, ang kawawa dyan, yung talagang lalo na yung may mga physical handicap, physically handicap, ay pabalik-balik pag-apply ng ika nga ng mga ID, lalo na yung hindi makalakad o yung may mga problema sa mata. Yung mga ganong bagay, yung hirap ba, Bay Aljo. Tapos eh, taon-taon kailangan pumunta siya doon at mag-renew ng kanyang ID. Medyo mahirap. So, mas maganda yung gawin na natin talagang lifetime. Kung talagang ikaw ay may magsa-certify naman talaga ang doktor na talagang forever na ikaw ay talagang hindi na makalakad dyan, hindi ka na gagaling, or ikaw talaga ay talagang ikaw ay may karamdaman sa paningin. So, bakit pa kailangan paulit-ulit na mag-renew ka ng mag-renew? Kasi pahirap lamang ito, Bay Aljo, sa mga kababayan natin na handicap.
Totoo yan. Ha? At least man lang, eh, maibsan ng kanilang minsan yung parusa, yung sakripisyo nila. No? <laughs> Para lang.
Na yung Bay Aljo, yung mga Naka-confine na sa mga wheelchair, di ba?
Kaya karapatan nila, opo.
Or talagang kailangan bitbitin pa ng kanyang kaanak para dalhin doon sa opisina. May mga ganun eh, lalo na yung mga mahihirap, yung cannot afford to buy ika nga ng mga ganyang bagay, yung mga tools or aid para sila ay makagalaw, yung mobility. So mahirap. Naisip natin, Bay Aljo, naisip natin yan na makita natin ilang kababayan natin na hirap na hirap, Bay Aljo, na tumawid man lang ng kalsada, eh hirap na. Lalo pa pag nag-a-apply ng mga ika nga ID, eh paano kung yung opisina ay nandun pa sa second floor, Bay Aljo? So napakahirap nito, napakahirap sa mga kababayan natin na may ika nga kapansanan.
Oh, maganda ito. Paano din natin na may check, Senador Erwin, na talagang PWD may hawak-hawak na ID?
Yun ang pag-uusapan, Bay Aljo. Pag yan ay naipasa, yan ay dadaan muna sa technical working group kung ano ba ang mga panuntunan na para maiwasan. Eh kung yan naman, Bay Aljo, ay mga psychological lang, total meron naman tayong talagang mga bihasa na magtitingin kung ito po ay handicap lang or disability sa pag-iisip, eh yan ay maaring may chance pa na ika nga na gumaling. Pero So that depende rin sa assessment ng doktor o ng espesyalista. So sila ang magsasabi na ito ay forever na walang gamutan, tulad nga ng mga kagaya ng blindness by Aljo, yung mga may problema sa movement, hindi na makalakad talaga habang buhay. Yun ang mga ika nga, kailangan ng espesyalista by Aljo. Isang espesyalista magsa-certify, hindi lang yung tao dyan sa City Hall na magsasabi, kundi isang espesyalista na magsasabi na talagang will certify that this person ay forever na ika nga ay handicap or disabled.
Opo. May iba po ako, Senador. Kumusta po? Napakaganda po. Isang karangalan na kayo'y naging head of Philippine Delegation sa nakalipas na 151st IPU Assembly sa Geneva, Switzerland. Ano po napag-usapan doon? Mga importanteng issue na pag-usapan ho doon, Senador? Boss?
Actually, tatlo kami at marami kami. Meron ding mga representative ng ika nga sa Congress para dumalo doon dahil ito ay International Assembly ng parliamentarian sa mga mambabata sa buong mundo. So, dinala lang natin doon at yung ating stand by Aljo na humanitarian law, yung ika nga paggalang sa ika nga buhay ng tao, lalo na yung mga assistance tulad ng mga nabalitaan kasi natin by Aljo, yung may bakbakan pa dyan sa pagitan ng Israel at Hamas, ay talagang hindi makapasok ang humanitarian aid, so apektado ang mga sibilyan.
Mm.
So ipinarating natin dyan na by Aljo na tayo ay hindi sumasang-ayon na hindi papasukin ang mga ika nga ayuda para sa mga sibilyan. Gayon din ang panawagan natin na sana magkaroon na ng ceasefire itong Ukraine at ang Russia para nang sa ganon ay ika nga ay apektado na kasi by Aljo ang buong mundo sa bakbakan ng Russia at saka Ukraine.
Mhm. Mhm.
So panawagan natin yan dyan sa ika nga ibang mga mambabatas natin. Sinuportahan din natin by Aljo na nag-attend tayo ng isang conference doon yung tungkol sa food security, at sinabi nga natin na meron tayong problema din sa food security sa ating bayan, pero naghain nga tayo ng panukalang batas na ika nga zero food waste.
Mhm.
Yung mga sobra by Aljo ng mga pagkain sa mga restaurant, alam mo ba kung saan napupunta lang yan?
Mhm.
Yan ay tinatapon lang ng mga restaurant natin. Eh bakit na lang kung yung mga sobra, eh, imbis na itapon, ay ilagay sa isang tabi at i-donate sa mga ika nga bahay ampunan o doon sa mga mahihirap na lugar o sa mga feeding centers natin para ika nga mapakinabangan by Aljo. Isa yan.
Mhm.
Napag-usapan din dyan yung ika nga human rights by Aljo na ika nga ay inatinan ng ilang mga kasamahan natin.
Mhm.
So, nandoon yung presence natin, pinakita natin na tayo sa Pilipinas ay sumusunod sa ika nga mga panuntunan ng international law patungkol dyan sa humanitarian law, pati yung mga international human rights law, Bay Aljo.
Nakipagpulong din na kayo sa boss, sa senador, sa mga mambabatas mula naman sa Japan na pinangunahan ni Fujii Kazuhiro. Tama ho ba? At willing ho sila, tama ba na magbigay ng emergency relief supplies, mag-donate sa mga biktima ng sunod-sunod na paglindol sa Pilipinas?
Tama yun, Bay Aljo. Tama yun, Bay Aljo. Naniniwala, nakausap natin yung isa sa mga senador nila, ika nga na mga minister nila, at nangako na tutulong ang Japan. Lagi naman tumutulong ang Japan, Bay Aljo.
Oo.
Kahit nung tayo ay DSWD secretary pa, sila isa sa mga bansa na nanganguna na kaagad nagpapadala ng ayuda. So hindi lang yon, kundi marami pang bagay, pati yung ika nga na pag-alaman natin, nagkakaproblema na rin pala sila, Bay Aljo, doon sa mga train nila, sa mga operator, tumatanda na dahil ika nga yung kanilang, hindi tulad sa atin na talaga yung ating populasyon ay lumulobo, sa kanila, Bay Aljo, baligtad eh.
Aha.
Ay talagang tumatanda na lang doon pero wala naman, hindi nagkakaanak o hindi dumadami ang populasyon ng Japan. Kaya isa po sa mga nabanggit na ilatag ng minister na yon na problema daw nila in the near future, baka wala na mag-operate ng kanilang mga tren. So ang pinanukala naman ni Sen Raffy, eh, sabi niya, eh, <laughs> marami mga Pilipino rito na maaaring turuan ninyo para ika nga eh, makatulong kung problema ninyo yung pag-operate ng mga tren na yan. At ayon nangako naman ang nasabing minister na pag-uusapan nila sa kanilang kongreso kung maaari ba na mga Pilipino at mag-ooperate ng kanilang train, mga engineer, ika nga, Bay Aljo.
At saka nagpapasalamat ang ating mga kababayan, mga OFWs dyan sa Geneva dahil sa isinusulong ninyong mas maayos na healthcare para sa kanila.
Tama yan, Bay Aljo, hindi lamang yun, pati yung ika nga retirement, yung ika nga pensyon ng mga OFWs, pati yung healthcare, yung 50% na lang ang babayaran ng mga OFW kapag naipasa ang panukalang batas na ito dahil sasagutin ng gobyerno 50%. Hindi lamang sa kanila, kundi pati sa mga kaanak nila, kanilang mga asawa, mga anak at magulang. Kasi nga, Bay Aljo, parang natanto ko na tawag nga natin sa kanila bagong bayani, pero ano ang benepisyo ng pagiging bagong bayani? Parang kulang. So naisip natin bilang bagong bayani, parang mga sundalo rin, Bay Aljo, di ba? Mga pulis kapag nagsilbi, pagka kuan, libre sila, meron sila mga medical center.
Pero pag-retire nila, walang naiipon dahil nga napupunta sa pagpapaaral ng mga bata, pagtatayo ng mga bahay nila. So naisip natin na isabay na rin na ang panukala na magkaroon sila ng pension fund. Ika nga para pag-retire nila, eh, meron silang ika nga, mahuhugot sa kanilang pagtanda.
Opo. Balik po tayo sa Pilipinas. Senador, ano po ang susunod na hakbang ninyo bilang acting Blue Ribbon Chairman?
Actually, by Aljo, napag-usapan na yan. Nag-usap na kami ni Senate President Sotto na muling ibalik. At tinanong naman tayo ni Senator Sotto, kinonsulta kung okay lang ba na ibalik muli kay Senator Ping Lacson ang pagiging chairman ng Blue Ribbon. Eh sabi ko naman nung una pa lamang, eh, inoffer sa atin yan. Sabi ko baka pwedeng mag-acting chairman lang muna tayo, Tito Sen. At para mapagbigyan natin, mga kasamahan natin, lalo na yung mga ika nga, mga senior legislators natin dyan, yung mga veterano, ay makapag-isip-isip, ay tama nga, mukhang naisip muli ni Senator Lacson na kunin muli yung committee na yan dahil napakabigat ng committee na yan. So, I believe pagbalik namin sa November 10, eh, muling kukunin ni Senator Lacson ang pagiging chairman ng Blue Ribbon Committee.
Okay, sige. Maraming maraming salamat sa inyong panahon, Boss Senator Erwin Tulfo, Chairman po ng Games and Amusement and Social Justice, Welfare and Rural Development Committee. Thank you po.
Aljo, good morning.
Good morning. Thank you.
Si Aljo.